What's up sa inyo mga bro, kamusta? Ako pala sa ENSON TV, bali, isa akong OFW dati. Sa Saudi kasi dati, meron kasi akong katrabaho doon na Ilocano. Magaling sila magluto ng papaitan. So, kain lang ako ng kain noon. Lagi akong kumakain doon kasi yun ang mura. Tsaka nakakatipid ka. Mag-ambag ka lang ng 2 real, may ulam ka na, may pagkain ka na, ganun. Sa katagalan, yun, tumaas ang uric acid ko. Halos na magampa ako doon. Eh di naggagamot na ako. Tapos nung umuwi ako ng Pilipinas, yan, anong nangyari, sumisingga yung aking uric acid. So pagdating dito, nagte-take rin ako ng gamot. Kaso masama naman yun pagka lagi ka nagte-take ng gamot. Masama sa atay. Bali, meron kasi nakapagsabi sa akin na uminom lang ako ng bulaklak na yun, tapos okay siya sa uric acid. So, share ko lang sa inyo. Pag sinearch nyo sa Google, Blue Ternate ang pangalan. Yan. Yan yung bulaklak niyan. Bali, nakapagtanim na ako dito sa bahay. Yan. Yung tito ko nga, ay mataas ang blood sugar niya. Hindi na siya nainom ng gamot. Ito na lang iniinom niya ngayon. Kaya napakabisa talaga nitong bulaklak ng Blue Ternate na to. Ewan ko ano sa Tagalog to eh. Comment nyo sa baba kung meron sa inyong ganitong bulaklak ng halaman. Tapos kung anong tawag. Basta Blue Ternate lang alam ko eh. Ayan, ang dami niyang bulaklak. Wala siyang tigil oh. Makakuha ka na ilang piraso bukas. Ang dami na naman niya. Yan, sa mga gusto, kumuha lang dito. Sa totoo lang, wala naman niya sa edad eh. Sadyang nasa kinakain din natin talaga. Kaya maganda to, herbal pa. Ang gagawin mo lang, kukuha ka lang ng 7 piraso. Ito, 8. Ayan. Pwedeng 7, pwedeng 8. Nasa sayo kung gaano kadami ang gusto. Nakakuha ka na ng 7 o 8 piraso, depende sa inyo. Lalagyan nyo lang siya ng tubig na mainit. Ayan. Wala ka ibang ihahalo dyan. Tapos, bababad nyo lang siya ng mga segundo hanggang sa magkulay blue na yan. Bali, lulubog-lubog nyo siya. Ayan, tingnan nyo. Oh. Nagkulay blue na kagad yung sabaw niya. <laughs> Ay, sabaw. Nagkulay blue kagad yung tubig niya. Oh. Tapos yun na. Yan na yung kakapihin nyo. Yan, ito na yung kakapihin nyo araw-araw. Bali, ito iniinom ko araw-araw. Kaya, malakas ang loob ko ngayon. Umiinom na nga ako ng alak.
Karon ta eh!
<laughs> Dati kasi bawal na talaga sa akin ang alak. Kasi nga, ang taas ng uric acid ko. Salamat din dun sa nagpayo na minom nga ako ng Blue Ternate. Tsaka salamat dun sa nagbigay ng buto. Kasi napatubo ko na siya. Katrabaho ni Miss tsaka yun si Bro Edgar. Wala naman siyang lasa. Parang normal lang. Parang tubig lang na mainit, ganun. Ito lang iniinom ko araw-araw. Isa o dalawang tasa sa maghapon, okay na to. Pag nakapaglagay kayo, nakapagpatunaw kayo ng ganun, nagkulay blue, kung nanghihinayang kayong itapon, pwede pa siya kahit dalawang beses nyo siyang gamitin o lagyan ng tubig na mainit. Meron nabibili sa online nga pala nito. Bali, pinato yung ganito. Okay din yun. Yun ang una kong iniinom eh, kasi hindi pa ako nakapagpatubo agad. Pero nung nakapagpatubo na ng Blue Ternate, hindi na ako umorder nun. Kasi ito hindi ko na masapa eh. Bukas, ang dami na naman yung bulaklak. Proven, tested, grabe. Siyempre, pag mataas uric acid mo, bawal yung mga laman loob, mga ganun baka, matataas ang purine, yun. Search nyo na lang sa Google, makikita nyo kung ano mga bawal talaga. So, continuous lang yung pag-inom ko. Kahit pa paano, tumitikim na ako ng mga bawal.
Okay naman siya. <laughs> Kaya try nyo rin sa mga may mga uric acid dyan. Share ko lang to. At paano makatulong sa inyo. Hindi na nga uminom ng gamot eh, ito na lang. Lalo ngayon, may handaan tayo, papasko't bagong taon. Maraming handaan kabi-kabila. Hindi nyo makokontrol. Meron lang kayo nito. Ano pa to? Herbal pa. Hindi kagaya ng medicine na ano. Sama sa bato. Pero sa akin, okay to. Tested to. Hindi na namamaga yung paa ko. Hindi na singa uric. Na pagising mo sa umaga masakit sa paa. Yan, okay na. So, sana nakatulong tong video na to. Merry Christmas and Happy New Year. Maraming salamat sa panonood. Ingat lagi. God bless.